Ang Magsaysay Road ay isang lugar na maraming kwento ng kababalaghan na nagmumula sa mga residente at motorista na dumadaan dito, lalo na sa gabi. Isa sa mga pinakakilalang kwento ay ang tungkol sa White Lady na di umano'y nagpapakita sa gitna ng kalsada. Ayon sa mga nakaranas nito, kapag dumaan ka sa Magsaysay Road sa dis oras ng gabi, may pagkakataong makakita ka ng isang babaeng nakaputi na tila bigla na lamang lilito sa gilid o gitna ng kalsada. Ang ilang motorista ay nagsasabing parang nagpapahiwatig ito na nais magpatulong o makisakay. Subalit, kapag tumigil ang sasakyan o lumingon ka sa likod, bigla na lamang itong nawawala. May bersyon ng kwento kung saan sinasabing ang babaeng ito ay isang dating biktima ng aksidente sa kalsada. Ayon sa alamat, siya raw ay isang buntis na namatay matapos masagasaan ng isang sasakyan na hindi tumigil upang tumulong. Dahil dito, nananatili raw ang kanyang kaluluwa sa lugar upang maghanap ng hustisya o ganti. Bukod dito, may mga ulat din tungkol sa mga nawawalang oras o time lapses. Ang ilang motorista ay nagsasabing parang masyadong mabilis o mabagal ang kanilang biyahe sa kalsadang ito, na tila ba mayroong anomalya sa oras kapag dumadaan dito. Ang mga kababalaghang ito ay patuloy na nagpapakilabot at nagbibigay misteryo sa Magsaysay Road. Ikaw ba, may naranasan na bang kakaiba o nakakakilabot sa lugar na ito? Ang iba pang kwento tungkol sa Magsaysay Road ay nagmula sa mga residente na malapit sa lugar. Isa sa mga ito ay tungkol sa misteryosong boses na naririnig sa kalaliman ng gabi. Ayon sa kanila, may maririnig daw na iyak ng babae na tila nanggagaling sa gitna ng kalsada, ngunit kapag sinubukan mong hanapin ang pananggagalingan ng boses, bigla itong nawawala. May ilan ding nagsasabing nakakakita sila ng mga anino o shadow figures sa gilid ng kalsada, lalo na sa madidilim na bahagi nito. Ang mga aninong ito ay parang nakatitig lamang sa mga dumadaan at bigla na lamang naglalaho kapag nilalapitan. May mga kwento rin ng mga driver ng tricycle o jeep na di umano'y nakasakay ang isang misteryosong pasahero. Isang pamilyar na senaryo ang isang babae na tahimik lamang sa likod ng sasakyan. Ngunit kapag sumilip ang driver sa rearview mirror, makikita niyang wala palang ulo ang pasahero.
Sa sobrang takot, may mga driver na bigla na lang humihinto at tumatakbo palayo sa kanilang sasakyan. Ang lugar ay itinuturing na isa sa mga haunted roads dahil sa mga ulat ng aksidente na nag-uugat daw sa mga kababalaghan. Ang iba'y naniniwalang ang mga espiritong hindi matahimik ang siyang nagiging sanhi ng biglaang mga insidente. Mga sasakyang nawawalan ng kontrol o mga driver na bigla na lang umiwas sa wala namang tao sa gitna ng kalsada. Sa paglipas ng panahon, mas marami pang kwento ang lumitaw na tila nagpapalakas sa misteryo ng Magsaysay Road. Isa sa mga bagong bersyon ay ang kwento ng isang lalaking naglalakad sa tabi ng kalsada sa hating gabi. Ayon sa mga nakakita, nakasuot ito ng lumang damit na parang mula pa sa dekada twenty eighty. Tahimik siyang naglalakad, ngunit kapag nilapitan o tinanong kung okay lang siya, bigla siyang naglalaho. May nagsasabing ang lalaking ito ay isang manggagawa na nabiktima ng aksidente noong ginagawa ang kalsada. Bukod pa rito, may mga ulat mula sa mga grupo ng kabataan na naglakas loob na mag-ghost hunting sa lugar. Isang grupo ang nagkwento na nang dumaan sila sa isang bahagi ng kalsada, bigla na lang namatay ang kanilang sasakyan. Habang sinusubukan nilang ayusin ito, naramdaman nila ang malamig na hangin na tila bumalot sa kanilang paligid. Kasunod nito, may narinig silang mabibigat na yabag na parang may naglalakad sa likuran nila, ngunit nang sila'y lumingon, wala silang nakita kundi ang dilim ng paligid. Sa takot, iniwan na lang nila ang kanilang sasakyan at naglakad palayo. May isa pang nakakakilabot na kwento mula sa isang motorista na madalas dumaan dito tuwing madaling araw. Ayon sa kanya, minsan daw ay nakakita siya ng tila batang naglalaro sa gitna ng kalsada. Natigil siya sa pagmamaneho upang hindi ito masagasaan, ngunit nang bumaba siya upang tingnan ang bata, wala siyang nakita kahit anong bakas nito. Sabi ng mga matatanda, may alamat tungkol sa batang ito, isa raw siyang ulila na hindi sinasadyang naaksidente sa kalsada, at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya matahimik. Ang Magsaysay Road ay nananatiling isang lugar na hindi lamang puno ng mga kababalaghan kundi pati na rin ng mga paalala sa mga trahedya ng nakaraan. Sa kabila ng mga kwentong ito, patuloy pa rin ang mga tao sa kanilang pang-araw-araw na buhay, ngunit dala-dala nila ang takot at pag-iingat tuwing dadaan sa lugar na ito. Kung sakaling mapadaan ka sa Magsaysay Road, huwag kang magtataka kung may maramdaman kang kakaiba o kung tila may sumusunod sa iyo. Sabi nga nila, ang lugar na ito ay may sariling paraan ng pagbati sa mga dumaraan.
Sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento. Please paki-like, share and subscribe para updated kayo sa mga susunod pa nating kwento.